Day ng buhay kan madukayan sa Bicol Natural Park sa Sitio Bahi, Barangay Tuaca, Basud, Camarines Norte ang napabaretang lalaki na pirang aldaw nang nawawara sa Naga City. Alas nuwebe y medya nin aga kaining Lunes kan madukayan kan sarong forest ranger sa nasambit na parke. Ang naaagnas ng bangkay kan biktima na pigbistong si Jason Clidoro, treinta y otso anyos, residente kan Naga City. Positibong pigbisto kan mga kapamilya ang bangkay kan biktima, huli sa sulot kaining tiger eye stone bracelet, gray slacks, brown leather belt, asin color green na t-shirt.
And so far po ay nag- nag-initiate na po kami na humingi ng tulong ng ating SOCO para maiproseso po yung crime scene at tukuyin din po yung uh, possible na pwedeng nangyari doon sa victim.
Hunyo twenty-seven kan huring makachat kan sa iyang tugang ang biktima na nagpaisip pa subot na mapasiring ining Sipocot sa Camarines Sur, ngani makipaghilingan sa buyer kan sa iyang laptop, hasta sa dai na makauli pa sa sa iyang pamilya.
Uh, humingi po kami ng tulong na kung sino po yung pas posible at direkta talagang nakakita o may mga impormasyon, maaring makatulong sa sinasagawang investigasyon ng aming himpilan, uh, makipag-ugnayan po dito sa Basud Municipal Police Station o sa Karatig Bayan na malapit na police station po.
Sa presente, pigahalat na sana kan otoridad ang resulta kan otopsiya sa bangkay kan biktima, ngani maisihan ang ikinagadan kaini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.